Tropa. So, kayo na lang mamimili. Kayo na lang mamimili ng ano, kung ano yung gusto nyo available na unit na magugustuhan nyo. Ngayon, sir, available kayo sa mga ano, halimbawa, yung gusto mag-wholesale, yung mga nasa Manila. So, hindi na kayo magtatanong, mga katropa, ha, yung kanilang ano, mga boss. Dahil bawat unit may price na. So, yung mga dumadayo, ha, yung mga interesado sa mga ganitong bluetooth speaker, eh, available dito kila sir. Alright, alright, mga katropa. So, andito tayo ngayon sa Gonzalo Puyat, sa Raon Shopping Center dito sa Quiapo. Tayo mag-update dito sa Yam Appliance Center. Ayun, yun yung kanilang pwesto. Ayan o, ayan o. Ngayon, pwede nyo i-Waze, mga katropa, itong kanilang pwesto, yung kanilang store. Ngayon, sasabihin ko na sa inyo yung kanilang address, ha. 715 Gonzalo Street, Puyat, Barangay 308, Zone 30, Quiapo, Manila. Ayan, mga katropa, oh. Ayan, oh. Ayan yung mga katropa, yun yung Quezon Boulevard, oh. So, siguro mga 100 meters, nandito na kayo sa kanilang pwesto. Ito. So, hindi na kayo magtatanong, mga katropa, dahil bawat pwesto, bawat unit nila rito, eh, may mga price na. Ayan, mga katropa. So, kayo na lang mamimili. Kayo na lang mamimili ng ano, kung ano yung gusto nyo available na unit na magugustuhan nyo. Ngayon, sir, available kayo sa mga ano, halimbawa, yung gusto mag-wholesale, yung mga nasa malayong lugar, okay. So, okay, mga katropa, kung kayo eh nasa malayong lugar at gusto niyo mag-wholesale, eh, available sa kanila. Puntahan niyo na yung kanilang page, ibababa ko dito sa aking video. Kung kayo man ay nasa Luzon, Visayas at Mindanao, ah. Ayan, mga katropa, tingnan nyo, makikita nyo, ha. Ayan, oh, yung mga ganitong mga Bluetooth. At saka, yung mga tanong nga pala sa akin, ha, about doon sa kanilang ano, ha. Meron silang mga smart TV, mga Android TV, na available din yung price dito. Ayan, oh. Ayan, mga katropa, oh. Ayan yung price. Ayan yung price list ng kanilang mga unit na TV, no? Sir, no? Mula 32 hanggang pataas na, no? Oo. Oh, ayan, oh. Oh, yung mga brand, yung mga, oh, yung mga sizes nila, yung Kobe, ayan, 32 inches, 4,200. Pataas na yun, mga katropa, hanggang 90, ano, anong inches, sir?
Oh, 75 inches, available sa kanila. Yan, oh. Hanggang 75 inches, available sa kanila. Ayan, oh, mga katropa, oh. Ayan, kung nakikita nyo, mga tinatayo. Oh. So, hindi na kayo magtatanong, mga katropa, ha, yung kanilang ano, mga boss. Dahil bawat unit may price na. So, yung mga dumadayo, ha, yung mga interesado sa mga ganitong Bluetooth speaker, eh, available dito kila sir. Ayan.